Guys! Welcome back to my channel. <laughs> Nandito ako ngayon sa Marina Mall kasi talagang na-bored na ako. Hindi ko na kaya. <laughs> Kaya lumabas kami ng mga anak ko. Ako lang. Kaya medyo mahirap kasi isang kamay <laughs> lang gumagalaw. Yan yung budingdong ko.
Guys, do you know what? We have
Oh. What?
some hot chocolate in a cup, just but the cup just actually looks like the cup that you usually do in Krispy Kreme with all the coffee inside.
A choco? Yeah. <laughs> Quiet. Nag-croissant lang si Budingdong, nag-crave.
Guys, do you know what? The croissant is just like Liam's. It's like a proper chocolate croissant, but the shape is baby, what are you
Ay. <laughs> Oh. Mahirap pala dalawa ang anak, guys. <laughs> Oo, guys, mahirap ano, dalawang anak tapos yung wala kang katulong. Yung ikaw-ikaw lang talaga, medyo mahirap. <laughs> And uwi na kami, guys. Baka magta-taxi na lang kami. Yan yung pinang-shopping ko. Ayan si Budingdong. So, ito yung mga pinamili namin kagabi from H&M, tapos from Next Jogger. Bumili na ako kasi medyo mura kasi nga malaki yung discounts kahapon. Tapos isa pang jeans. Kasi yung mga jeans niya, ano na siya, masikip na. Parang mabilis yung tubo niya sa ngayon. Kaya bumili na ako ng jeans niya. Tapos, for my baby girl, alam ko medyo malaki pa to sa kanya, pero ginrab ko na nga yung opportunity na mabili. Kasi mahal to siya in the future. Ayan, maganda siya. Makapal. Perfect for winter talaga siya with hood. Ayan o. Ano to siya for 2 to 4 years old. Pero maliit lang siya. Oh. Depende naman kasi yan sa katawan ng bata. Kahit sabihin pa na 1 to, para sa 1 year old, depende pa rin yan. Tapos, bumili din ako ng mittens para kay baby. Yan, ano to siya for 4 months to 3 years. Pero euro size. Tapos, bumili na ako ng bagong ano niya. Yan, oh, shirt. Pang ano din to siya.
Saan na yun? Pang 1.5 years to 2 years. Ayan, may ganito siyang damit, yung dress niya. Ayan, pero iba yung fabric. So, lahat sale, maliban lang dun sa jogger na pinakita ko kanina. Tapos, bumili din ako ng blouse. Parang kay Wednesday. Kilala niyo ba si Wednesday, guys? <laughs> Ang cute, di ba? Actually, my favorite color, color black. Ayan. May pa-ruffle-ruffle at saka may pakwelyo-kwelyo pa. Kwelyo ba tawag dito? Tapos may ribbon. Parang Wednesday talaga ang aura. Tapos meron pang isang blouse. Yan, for my baby girl din. Yan. Ang cute, diba? May pa-eyelets-eyelets pa yung sleeves niya. Ang cute. <laughs> Tapos, meron din akong long sleeve din para kay baby. Actually, lahat for the future use talaga. Kasi mabilis nga lang lumaki yung mga bata, diba? So, bumili na ako ng malalaki sa ngayon para soon, hindi na ako masyadong magsha-shopping. Tapos, last, eto. Yan. Ang cute, diba? Pang summer. Ang sarap ng ano niya, tela niya. Malamig. Ang cute. Ito naman, sa next. Yan, para kay Budingdong din. Color red na long sleeve. Pang winter din kasi medyo makapal siya. Yan. Para sa ano niya, presentation. Tapos, may ano din ako dito, mga pajamas or leggings for my baby girl. 1, 2, 3, 4, 5. 5 leggings. Ano, isang pack na siya. Sobrang mura lang niya, guys. As in. Tapos, meron pa din. No more. Ah, ito, eh, yun lang pala. <laughs> Yun lang palang nabili ko sa Next. Kunti lang kasi, kumpara sa H&M, mas mahal ang Next. Kaya medyo kinuntian ko yung pagbili ko doon. Pero yung quality niya, maganda talaga.
So, alam niyo ba guys na mas maganda mamili ng winter clothes during summer kasi yung ano niya, yung discounts niya or kapag nag-sale yung isang brand, yung sagaran talaga at saka minsan may mga promos pa sila kagaya ng sale items na nga, tapos minsan binabay one get one or buy two Buy two, get one, or pay for two, kahit pay for two for three, or get three for two, mga ganon, alam niyo yun. Tapos, kapag winter naman, ano, dapat ang bibilhin mong mga damit, mas maganda kung yung pang summer kapag winter. Ito lang naman yung napansin ko. Ito lang din yung tips ko kung gusto niyo pong maka-save kapag kayo ay nag-shopping. Ganito dito sa Kuwait. Pero hindi ko lang alam doon sa ibang bansa or sa ibang lugar. Basta ganun yun. Pag winter, mura yung pang summer. Pag summer, mura naman yung pang winter. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Salamat sa pagbisita dito sa aking channel. I hope you like and subscribe to my YouTube channel.
And please search for the video Overseas Filipino Mom.
Oh, really? Oh, sweet boy. Manood daw kayo sa mga videos ko, guys. <laughs> Sabi ng anak ko. Thank you so much. Bye-bye.